Lahat, magandang umaga, magandang hapon, magandang tanghali, magandang araw sa inyong lahat. Saan man kayo naroon, magandang magandang araw sa iyo, mapagpalang araw sa inyong lahat. Ang ating pag-uusapan ngayon ay tungkol sa kalusugan. Ang kalusugan ay hindi dahil sa mga gamot, sa mga vitamin na ating iniinom. Ito ang sekreto. Ang sekreto ng parang hindi ka manhina at lagi kang malusog at malakas ay isang katulad ng mga karamdaman na hindi dapat darating sa atin kung tayo'y gumagawa ng ganitong bagay. Tulad ng prostate cancer, high blood, mga lahat ng mga rayuma, kung ano-anong mga sa baga, sa puso. Hindi natin mararanasan yan pagkat lagi natin nag-exercise. Exercise at ang pinaka-the best na exercise, hindi yung galaw ka ng galaw, takbo. Karamihan kasi ng mga nag-exercise, tumatakbo, mga nagja-jogging tuwing umaga. Itong exercise na pwede mong gawing gabi. Mas mainam pag gabi. Pwede rin sa araw. Ang the best na para hindi natin maranasan ang mga high blood, mga diabetes, mga sakit sa puso, mga rayuma, mga kung ano-ano mga sakit. Dapat lagi tayong exercise. Ang exercise natin gagawin ay bago matulog at hating gabi at umaga. At ayon ang atin dapat gawin, exercise. Ang tinatawag natin, ang tinutukoy natin dyan na exercise, hindi yung mga nagja-jogging, hindi yung mga nagbabarbell, hindi yung mga naggi-gyms, ayan, hindi yun. Ang pinaka-the best na exercise ay makikipagtalik sa isang babae o lalaki, sa isang asawa, ganyan. Kaya kung may asawa na kayo, kailangan makipagtalik kayo bago matulog, bago Gigising ng hating gabi, kung pwede kung 3 beses sa isang gabi. Paggising, exercise na naman. Ayun ang pinaka-the best. At hindi ka dadatnan ng mga high blood, mga rayuma, kahit may edad ka na. Umabot ka ng 70, 60, hindi ka ma-high blood. Ang normal ang iyong dugo. Ang dugo mo ay ano, mga 110 over 80, ganyan, parang ganun. At saka hindi ka magkakaroon ng diabetes. Maiiwasan ka ng diabetes. At saka yung paglalaki ka naman, hindi ka magkakaroon ng prostate cancer. Yung ayun ang sakit ng lalaki pag ano, nagkaedad na ng 60. Pero kung lagi mo mailalabas yung mga ano natin, pawis o kasi ayun ang pinakalabis na exercise, yung makipagtalik ka sa ano, kung maaari sa isang araw ay 3 beses o kahit isa pwede na rin. Pero mas the best pag mga, kasi ayun ang pinaka-exercise na pinakamatinding exercise. Kasi pag oras na makipag-siping ka sa isang babae o lalaki man, mararamdaman mo talaga na talaga ang katawan mo marirelax. At talagang kumbaga sa ano, lahat ng mga ugat natin, mga kaugat-ugatan ay magagalaw. Talagang galaw lahat. Kaya ayun ang pinakasekreto ng hindi natin nalalaman kasi ang hindi naman sinasabi ng mga, ewan ko kung may naririnig kayo sa mga doktor na sinasabi yun na yun ang pinaka the best na exercise. Kasi ako, ewan ko kung sa iba, kung na, kayo mga guys, kung naririnig nyo na yan, na sinasabi ng doktor na yun ang pinaka-the best. Kasi ang karamihan ng naririnig ko yung ano eh, mag-exercise, magbuhat, tumakbo, mag-jogging. Pero yung pala ang ano, yung jogging sa gabi pala ang kailangan, yung makipag ano ka, mag-isipin kayo ng asawa mo. Kung may asawa ka man, kung wala namang asawa, pwede naman magsarili. Yung ang ano lang dyan, mailabas mo yung mga sama ng loob. Yun ang pinaka-the best dun eh.
Kasi pag hindi na ilalabas ang ano niyan, ano yung mainit ang ulo mo, mainit ang katawan mo, kaya dapat mailabas yan. Kaya yung may mga asawa, yun ang ano, saka yung pagpapayat, yung mga nahihirapan magpapayat, hindi yan yung, hindi solution yung ano eh, yung hindi ka kumain eh. Kasi yung solution na para pumayat daw eh, kung hindi raw kakain ng marami, magja-jogging. Pero hindi eh. Ang pinakadabis na solution dyan para pumayat ka, kung may pagkataba ka, hindi yung magja-jogging ka, hindi yung mag-digyms, mag-exercise, hindi yun ang ano eh. Ang pinakadabis dyan yung ano, kikipagtalik ka. Yun ang pinakadabis na pampapayat. Talagang papayat ka. Kung gusto mabilis pumayat, mas madalas kayong ano, madalas makipagtalik para hindi ka, ako, na-experience ko rin nga, ako di ako tumataba eh. Kahit noon pa man, hindi ako tumataba. Saka normal lahat ng mga BP ko, mga walang diabetes, okay ang sugar ko, normal. Kaya napatunayan ko na rin na yun ang sekreto pala. Hindi yung mga vitamin-vitamin ng mga binibigay ng doktor kasi, ewan ko, ang doktor kasi, pagka pumunta ka sa doktor, bibigyan ka ng mga gamot, mga ano. Pag hindi hiyang sa'yo, wala. Pero ang totoo lang pala ang sekreto, yung ano, makipagtalik ka sa isang babae o lalaki man, kung asawa mo. Yung wala naman dyan, pwede naman, kung walang asawa, pwede naman yung ano, magsarili kung tawagin nila, magsarili na lang para mailabas lang yung sama ng loob. Yun ang akin, ayun ang pinakadabis na gagawin. Yung kung mawala yung mga high blood mo, mga diabetes, mga sugar na matataas ng sugar, maiwasan natin yun. At saka yung mga rayuma, kasi pag nagkakaedad ka na, yung rayuma, hindi maiwasan yan eh. Saka yung high blood sa baga, sa puso. Kasi kung ang antayin pa natin na magkaroon ka ng diabetes, pag ginamot mo ang diabetes, meron namang ibang sisirain na organ natin na gumaling nga yung diabetes. Mayroon naman ibang sisirain katulad ng mga kidney. Pero kung lagi kang ano, kahit kung sabihin nga nila ay 3 times a day, Sabi nga ni Jimmy Santos, 3 times a day. I love you three times a day. Hindi mo na mararanasan yung mga high blood, sakit sa puso, mataas ang sugar, yung, kung lalaki ka, prostate cancer, yan ang mga sakit ng lalaki, prostate cancer. Hindi mo na mararanasan yan, kaya yun ang pinaka-the best na exercise natin sa ating katawan. Pakikipagtalik at laging ilabas ang ating mga sama ng katawan. Kaya yun lang. Maraming salamat sa mga viewers natin at thank you, thank you sa lahat ng sumusuporta dyan at manonood. Thank you, thank you.